Hello, hello! It's Sunday time! Kamusta kayo dyan? Ngayon kami ay aalis at pupunta kami sa laboratory at magpapa-check up lang muna kami. So, kailangan ko mag-ayos na at di magmukhang hindi naligo. Dito ka lang? Sama ka? Iwan ka namin dito. Iyak ka pa? Kita, mas ayaw niya sumama para namang may choice siya. Kaya sa ayon sa gusto mo, sasama ka. Ayan, ready na kami umalis. Check-check lang muna tayo. Kung okay na ba yung bata natin? Okay.
Tama.
Yung oras na ngayon ay six forty ng Sunday. So, pupunta kami sa mobile laboratory. Sila
O, diba? Ang galing ng asawa ko habang ako'y nagpapaliwanag, sabat ng sabat, kanta ng kanta, ay siya, pagbigyan na.
Magkakaroon po sila ng murang laboratory. Kaya amin pong pupuntahan tayo naman ng pagkakataon nito na ma-avail namin, syempre. Ano ba yung mga sumusunod na mga lab test? For only three hundred fifty pesos na nakita namin. Lagi kami dito nagpapalab test. Kasi kapag ka, <laughs> pagka, <laughs> pagpa pupunta kami sa mga laboratory, nakita nyo guys, <laughs> na. Sumagot siya. Siya sumagot kasi akala niya nasa school tayo. <laughs> Oh, <laughs> Mama, hello. What's that? Yeah, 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 yeah. Yeah, yung mga sumusunod na test for only three hundred fifty pesos ay creatinine or kidney function, F B S, blood sugar level, uric acid, uric acid level, or yung mga gout natin. Total cholesterol, yung mga blood cholesterol level, oh, S G P T, potential liver damage, tsaka urinalysis, U T I. Yun, yun yung ma-avail nyo for only three hundred fifty pesos. Pero kung iba naman mga laboratory, kung gusto nyo pa ng mga iba pa other available laboratory test, meron naman sila dito at meron naman silang uh, tigma magkano per kung anong test na kukunin nyo. Pero yung mga basic laboratory package, yung mga sinabi ko pa, pupunta doon at i-avail natin yun at tayo naman. So, nag-guess niyo ba guys? Ngayon yan lamang yung kahaba habang kami papunta, ay ay, natok na ang aking bebe. Pagdating namin doon, sobrang haba nga pala ang aking pinila hanggang thirty minutes, yan na, natapos na. Ayan, pauwi na kami na, nakakain na rin sa wakas. O yeah, mukha na kaming hindi fresh. At least, tapos na kami sa pinuntahan namin hanggang sa yung pinakita ko. Wala na na lang kung ano. Pagdating namin sa bahay, ganyan na po kami kabruha. Okay, see you later!